Pak, post. Mapagpalang araw, mga kasaulo. Kumusta po kayo? Kumusta pong lahat? Tignan niyo po yung ngipin ko, oh. So, ngayon po, ako po munang magte-take over sa voice over ni Mama. Pagka-uwi nga po pala ni Mama dyan, ay agad na siyang nagluto ng kalame para sa kanyang pa-order. Maaga nga po palang namalengke sila Mama dyan at kahit umuulan ay nagtitinda pa rin sila. Wow! Sana all masipag! Char! Para sa bakal namin ng ginagawa ni Mother. Habang pala niluluto ni Mama yung kalame dyan, ay nanenese ata siya ng nasi. Uy! Nanenese! Habang niluluto pala ni Mama yung kalame dyan, ay natutulog ako sa kwarto. Wow! Sarap buhay, Murky Vein! Panggap pa na po naman po kasi ako kaya hindi ako maranon nagigising. At saka nagsiset na rin po pala ako ng sarili ko alarm dahil may sariling isip na ako. May sariling isip! Eme, baka kasi hindi ako magising ni Mama kaya nagsiset na rin ako ng alarm para sure. So ayan guys, ilalagay na po pala ni Mama yung mayumo dyan. At kalahating kilo daw po ata yan, sabi ni Mama. Sobrang tamis po siguro niyan, no? Parang ako. <laughs> Char. At ayan guys, kinabit na ni Mama yung nasi dyan sa ano, sa kalame niya.
Malagkit!
Ay, Ay, malagkit ba?
Nasi!
<laughs> Sorry. So, ayan guys, yung malagkit nilagay na ni Mama dyan sa kawali. Sa niluluto ni Mama. Ayan. Ay, minimix na niya para masarap. Tignan nyo, sabi niya ako yung magte-take over sa voiceover niya pero sumasabat-sabat siya. Tagal naman maluto nito. Naninikal na ako dito. Hindi na pa ako sumasabi-sabi dito, di pa naluluto. Ano to? Forever? Hoy! Forever! <laughs> Sorry guys, kakanan kay ing mic. So, ayan na nga po pala ay kinabit na ni Mama yung butter. Ewan ko kung bakit, basta yon. Siguro para masarap. Ay salamat, malapit na maluto to. Naubusan na ako ng sasabihin bago maluto to. Ay, rugo. So, ayan guys, naluto na ni Mama yung kalame at nakakabit na lahat sa styro yung pa-order niya. Ewan ko kung ano yung pinapakita ni Mother dyan, pero sure ako na masarap yan. Pero ba't parang Graham crackers? Charis. So, ayan guys, tapos na na maano ni Mama yung ano. Tapos na siya. Ayan, pinapakita na niya. Ang sarap, 'di ba? Order na rin kayo.
So, ayan po, nagluluto na po ng ulam si Mama para ulamin ko. Ulamin namin. Ulamin naming lahat. Dahil maaga po akong nagla-lunch since pag-ugto ako. Ayan, nilagyan na ng itlog ni Mama yung adobo. Katapos nga po pala niyang niluto yung ulam namin ay sumunod naman po itong palabok na pa-order din po niya. So habang magluto si Mama ng palabok ay nag-ready na ako for school dahil good students ako, ano pa ba, 'di ba? Ayan, tapos nang ma-ready ni Mama yung pa-order at 'di ba mukhang masarap. Mapapatakam ka talaga. Ayan nga po pala ay nagde-deliver na sila ng Mama and tatay. So, as you can see po, kahit maulan, kahit malakas yung ulan, nagde-deliver pa rin po sila. Sana all masipag. Guys, di ko na alam yung sasabihin ko. Alam niyo yun? Hindi. Pauwi na ata sila Mama dyan dahil wala nang laman yung basket at box. Sana nabore niyo yung takeover ko na to, guys. Hanggang dito na lang. God bless us all po. Bye-bye!